Kalaboso ang isang lalaki sa Caloocan City matapos mahulihan ng isang improvised gun. Pero ang suspect, iginiit na ipinahawak lamang ito sa kanya. Si Bel Custodio sa detalye.
Arestado ang lalaking ito matapos siyang mamataan ng mga pulis na may hawak ng baril sa Barangay 176, Caloocan City.
So habang nagpapatrolya ang ating kapulisan, nakita itong suspect natin na hawak-hawak nito ang isang pen gun habang nakaupo ito at nakasandal sa poste. Inobserbahan muna ito at nung nilapitan at nakumpirma ng isa itong improvised gun, agad na po itong inaresto ng ating kapulisan.
Kumpiskado ang improvised handgun at live ammunition. Magsasagawa ng ballistic examination sa mga nakumpiskang armas. Itinanggi ng suspect na sa kanya ang baril.
Pinahawak lang din po sa akin yun. Ng kaibigan ko po.
Pero hindi niya binanggit kung sinong kaibigan ang tinutukoy niyang nagpahawak sa kanya ng improvised gun. Haharapin ng suspect ang kasong paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.